Ay, nako. Nabanggit po ng lola't lolo ko. Eto na naman tong lolo't lola na to.
F A Qs, Father Answers Questions.
Na noong araw ay ipinagbabawal ng simbahan ng cremation. Tumpak. Hindi daw yon babasbasan ng pari. Tama. Pero bakit ngayon po ay pwede na? Pwede po ba or bawal ang cremation para sa mga namayapang Katoliko? May istorya kasi yan. Yung mga nagpapakremate noong matagal na matagal na na panahon. Pag nagpapakremate sila, it is to deny the resurrection. Gusto nilang hamakin ang pananampalatayang Kristiyano. It became a symbol of rebellion against the Catholic faith. Ngayon, may mga pagbabago na ng isipan for practicality or for health purposes, hygiene. Pinapayagan na ng simbahan ng cremation provided that the motivation for cremation is not connected with the denial of the resurrection. Pero meron akong gustong idagdag, ha? Kasi nagiging gawain ng maraming tao na dahil may cremation na, gusto nila yung portion ng labi ng kanilang mahal sa buhay ay itatago nila sa locket at gagawing kwintas, ilalagay sa bracelet, itatago sa bahay. Para daw yung memory ay laging sariwa. Ya ang practice na yan, hindi ina-approve ng simbahan. Dahil kailangan pag kinremate, i-consider mo din siyang for burial. Meron akong, shh, eh paano kung yung labi ng iyong itinago mula sa isang tao na wala sa langit, wala sa purgatorio, tapos may tinatago ka. Sabi ng mga exorcist, maaring maging daan iyon para ang mga evil spirits ay pumasok sa bahay. Kaya't huwag magtatago ng mga labi kung ayaw mong multuhin ang bahay mo. Oh, may pahabol na tanong. Paano daw kung ang pagpanaw ng isang uh, yumao was caused by suicide, pwede ba siyang ipabless sa simbahan? Pwede ba siyang ilibing sa isang Catholic cemetery? Nung sinaunang panahon, ang sagot dyan ay negative. Eh. Pero ngayon, mas klaro sa atin ang issues ng mental health, issues ng depression, issues ng insanity. Na pag ang tao ay umabot sa punto na siya ay nagtiwakal, more often than not, meron na siyang mental health issues na malalim, na hindi niya na makayanan. And we would often use the term insanity. Wala na siya sa hustong pag-iisip. And the church, as a loving mother, compassionate mother, would bring her children to the mercy of God and to console the bereaved loved ones by giving that victim of a suicide with a Catholic blessing and a Catholic burial, and trusting them all to the mercy of the Lord. So if we can extend compassion to non-Christians, non-Catholics who have died in our holy masses, di lalo na itong mga kapatid nating namatay dahil wala sila sa katinuang husto. Sana nasagot ko yung katanungan yan ng maayos at kayo'y naliwanagan.